Pagpapabaya ng kapitbahay sa dumi ng kanilang alagang hayop. Alamin ang kaparusahan sa nagpabaya sa report na ito.
Pagpapabaya ng kapitbahay sa dumi ng kanilang alagang hayop? Nako, bawal ito! Sa isang komunidad, bukod sa mga tao, ay marami nang makikitang hayop tulad ng mga alagang pusa at aso. Kaso, paano kung madalas itong dumudumi sa tapat ng inyong bahay at pinapabayaan lang ito ng kanyang amo? Nako, alam mo bang labag sa batas yan? Binigyang diin sa Republic Act No. 9482 o Anti-Rabies Act na responsibilidad ng bawat pet owner na linisin ang dumi ng kanilang alagang hayop, lalo na sa mga pampublikong lugar. Ayon din sa Presidential Decree No. 856 o Sanitation Code of the Philippines, kailangang tiyakin ng pet owner na hindi makakapinsala sa kalusugan at kalinisan sa komunidad ang kanilang mga alagang hayop. Ang sinumang lumabag ay maaaring magmulta ng mula 500 piso hanggang 5,000 piso o sumailalim sa community service, depende sa lokal na pamahalaan, o maharap sa legal na aksyon. Kaya sa lahat ng fur parents, ang pag-aalaga ng hayop ay may kaakibat na responsibilidad, hindi lamang sa kalusugan ng alaga, kundi pati rin sa kalinisan ng komunidad. Huwag mamerwisyo para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito."